Alam mo ba na halos 90% ng mga problema sa paningin ay maaaring maiwasan o mapabuti gamit ang tamang mga nutrisyon? Oo, tama iyan. Karamihan sa mga tao ay naniniwala na kapag nagsimulang lumabo ang kanilang paningin, wala nang paraan para ito ay bumalik sa dati. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na hindi lang maaaring mapanatili ang iyong paningin, kundi maaari pa itong mapabuti? Nangyayari lamang ito sa pagbibigay ng tamang bitamina at nutrisyon sa katawan mo. Manatili ka lang dyan dahil sa video na ito, susuriin natin ng malalim ang mundo ng kalusugan ng mata at ibubunyag ang isang nakakagulat na solusyon para sa mas malinaw na paningin. At magbabahagi rin ako ng isang masarap na recipe na kasing ganda para sa iyong mga mata tulad ng para sa iyong panlasa. Mag-subscribe ka sa channel. Linawin muna natin ang ilang karaniwang maling akala. Marami ang naniniwala na habang tayo ay tumatanda, ang malabong paningin, katarata o macular degeneration ay hindi na maiiwasan. Pero ang totoo, kadalasan ay maaaring maiwasan ang mga problemang ito. Maling paniniwala na nakakasama sa paningin ang pagsusuot ng salamin o sapat na ang pagkain ng carrots para mapanatili ang kalusugan ng mata. Bagamat nakakatulong ang carrots, ang totoo ay kailangan ng iyong mga mata ng iba't ibang uri ng nutrisyon para manatiling nasa pinakamagandang kondisyon. At iyan mismo ang tatalakayin natin ngayon. Magsimula tayo sa isang mahalagang nutrisyon para sa proteksyon ng mga mata, bitamina C. Ang makapangyarihang antioxidant na ito ay tumutulong na i-neutralize ang mga free radicals na maaaring makasira sa iyong mga mata sa paglipas ng panahon. Ang mga free radicals ay hindi matatag na mga molekula na maaaring makasira sa mga selula, kabilang na ang mga selula ng mata na maaaring magdulot ng mga kondisyon tulad ng katarata at macular degeneration. Pinapalakas ng bitamina C ang mga daluyan ng dugo sa mga mata at sumusuporta sa kalusugan ng kornea at retina. Ang kakulangan sa bitamina C ay maaaring magdulot ng panunuyo, pagiging sensitibo sa liwanag at maging ng katarata. Ang mga citrus na prutas tulad ng mga dalandan at suha ay kilalang pinagkukunan, ngunit ang mga presa, sili at broccoli ay mayaman din sa nutrienteng ito. Isipin mo ang pagkakaiba na kayang gawin ng isang simpleng baso ng bagong piga na katas ng dalandan sa pagprotekta ng iyong paningin. Pero hindi dyan nagtatapos ang kwento. Ang bitamina E ang susunod na alternatibo, A, ang sentro ng atensyon. Ang nutrienteng ito ay gumagana kasama ng bitamina C, nagbibigay ng proteksiyong patong laban sa oxidative stress. Nangyayari ang oxidative stress kapag may hindi pagkakatugma sa pagitan ng mga free radicals at antioxidants sa katawan na nagdudulot ng pinsala sa mga selula.
Tinutulungan ng bitamina E na ma-neutralize ang mga free radicals, kaya nababawasan ang panganib ng katarata at age-related macular degeneration. Kung kulang ka sa bitamina E, maaaring mas madaling masira ang mga sensitibong tissue ng iyong mga mata. Ang mga almendras, buto ng mirasol at spinach ay magagandang pinagkukunan nito. Kahit isang maliit na dakok ng mani o buto araw-araw ay maaaring magbigay sa iyong katawan ng sapat na bitamina E para suportahan ang kalusugan ng iyong mga mata. Sa pagpapatuloy natin, lalo nating bibigyang diin ang kahalagahan nito. Madalas itong nakakalimutan, ngunit napakahalaga ng papel nito sa pagpapanatili ng kalusugan ng mga daluyan ng dugo sa iyong mga mata. Ang tamang daloy ng dugo ay mahalaga para maghatid ng oxygen at mga sustansya sa iyong mga mata at mag-alis ng mga dumi. Tinutulungan ng bitamina K na mabawasan ang panganib ng mga kondisyon na dulot ng pagkapal o pagtigas ng mga daluyan ng dugo tulad ng diabetic retinopathy. Ang mga berdeng dahon tulad ng kale, spinach, at Swiss chard ay mayaman sa bitamina K. Ang pagsama ng mga gulay na ito sa iyong mga pagkain, maging bilang sariwang salad, ginisang ulam, o halo sa smoothie, ay maaring magdulot ng malaking pagbabago sa paglipas ng panahon. Napag-usapan na natin ang tungkol sa mga antioxidant at daloy ng dugo, pero kailangan din ng iyong mga mata ng sapat na moisture at proteksyon laban sa pamamaga. Dito pumapasok ang omega-3 fatty acids bilang isang mahalagang bahagi. Mahalaga ang mga taba na ito para mapanatili ang istruktura at paggana ng mga cell membrane, kabilang na ang mga nasa iyong mga mata. Tumutulong ang mga ito sa paggawa ng oily layer ng iyong tear film na pumipigil sa mabilis na pag-evaporate ng luha at tumutulong mapanatiling basa ang iyong mga mata. Nakakatulong din ang omega-3 na bawasan ang pamamaga sa katawan, kaya bumababa ang panganib ng dry eye syndrome, age-related macular degeneration, at UF retinopathy. Makikita mo ang omega-3 sa matatabang isda tulad ng salmon, mackerel, at sardinas. Para sa mga mas gusto ang plant-based na opsyon, ang flaxseed, chia seeds, at walnuts ay magagandang alternatibo. Ang pagdagdag ng isang bahagi ng mga pagkaing ito sa iyong mga pagkain ilang beses sa isang linggo ay maaaring magdala ng kapansin-pansing benepisyo para sa iyong kalusugan sa mata. Isipin mo ang atensyon na tinitiis ng ating mga mata araw-araw mula sa pagtitig sa mga digital na screen hanggang sa pagkakalantad sa sikat ng araw. Ang lutein at zeaxanthin ay nagsisilbing natural na mga tagaprotekta para sa iyong mga mata.
Ang mga carotenoid na ito ay naiipon sa makula at lente ng mata. Sinasala ang mapaminsalang asul na liwanag at dine-neutralize ang mga free radicals. Ayon sa pag-aaral, ang mga nutriyenteng ito ay maaaring magpahusay ng visual na pagganap at magpababa ng panganib ng macular degeneration at katarata. Kalimutan ang pagdurog ng tanghalian. Ang kale at dilaw na sili ay mahusay na pinagkukunan ng pagkain. Ang pagsasama ng mga pagkain ito sa iyong dieta ay maaaring magbigay ng proteksyon para sa iyong mga mata at sumuporta sa mas malinaw at mas matalim na paningin. Ngunit kahit na may lahat ng mga makapangyarihang nutriyenteng ito, may isang elemento na nag-uugnay sa lahat at nagpapalakas ng kanilang bisa, zinc. Ang zinc ay isang mineral na mahalaga sa pagdadala ng bitamina A mula sa atay papunta sa retina para makagawa ng melanin, pigmentong nagpoprotekta sa mata. Sinusuportahan din nito ang immune system at tumutulong sa pag-aayos ng mga selula na mahalaga para mapanatiling malusog ang mga mata. Ang kakulangan sa zinc ay maaring magdulot ng mahinang paningin sa gabi at mas mataas na panganib ng katarata. Ang mga pagkain tulad ng talaba, karne ng baka, baboy at buto ng kalabasa ay mayaman sa zinc. Kahit ang katamtamang pagkain ng mga ito ay maaaring magpalakas ng benepisyo ng iba pang nutrisyon na iyong natatanggap. Ngayon, dito na talaga nagiging kamangha-mangha. Ang bitamina A ay madalas tawaging pundasyon ng kalusugan ng mata at may magandang dahilan para dito. Pero may isang bagay na partikular na kawili-wili tungkol sa bitamina na ito. Maaari nitong ipakita ang isang mahalagang palatandaan na maaring mayroon kang kakulangan. Naranasan mo na bang mahirapan makakita ng malinaw kapag madilim o napansin mong nahihirapan kang magmaneho sa gabi? Ito ay sa mga unang sintomas ng kakulangan sa bitamina A. Pagkabulag sa gabi. Nangyayari ang pagkabulag sa gabi dahil mahalaga ang bitamina A para sa paggawa ng rhodopsin, isang pigmento sa retina na tumutulong sa iyo na makakita kapag madilim. Kapag kulang ka sa bitamina A, hindi kayang mag-adjust ng iyong mga mata sa dilim gaya ng nararapat. Hindi lang sa pagkabulag sa gabi natatapos ang kakulangang ito. Habang tumatagal, pwedeng magdulot ito ng panunuyong mata, pinsala sa kornea, at posibleng tuluyang pagkabulag kung hindi maagapan. Ang pinakamahuhusay na pinagkukunan ng bitamina A ay kinabibilangan ng atay, langis ng atay ng bakalaw, mga produktong gatas, at mga gulay na matingkad ang kulay kahel tulad ng karot, kamote, at kalabasa. Ang beta-carotene, isang tagapagpauna ng bitamina A na matatagpuan sa mga gulay na ito, ay ginagawang aktibong bitamina A sa loob ng katawan.
Sa pagsasama ng mga pagkaing ito sa iyong dieta, hindi mo lang pinoprotektahan ang iyong paningin, kundi gumagawa ka rin ng isang proaktibong hakbang upang maiwasan ang mga posibleng hindi na mababalik na pinsala.
Ngayon na napag-usapan na natin ang mga mahahalagang nutrienteng ito, ilagay na natin sila sa aksyon.
Gamit ang isang masarap na recipe na puno ng nutrisyon, madaling ihanda at napaka-epektibo para suportahan ang iyong paningin. Magsimula tayo sa spinach, isang berdeng gulay na puno ng nutrisyon, lutein at zeaxanthin. Magdagdag ng isang tasa ng sariwang spinach sa iyong blender. Sunod, isama ang isang katamtamang laki ng tinadtad na karot para magdala ng beta-carotene, mahalaga para maiwasan ang pagkabulag sa gabi at suportahan ang paningin sa madilim.
Para sa matamis at maasim na dagdag ng bitamina C, magdagdag ng kalahating tasa ng piraso ng frozen na mangga para matiyak na mananatiling basa at walang pamamaga ang iyong mga mata. Isama ang isang kutsara ng flaxseed para sa omega-3 fatty acids. Sa huli, ibuhos ang isang tasa ng orange juice para sa Dagdag na bitamina C, kasama ng kalahating tasa ng tubig at isang dakok ng yelo para sa perpektong tekstura.
isang dosis.
I-blend lahat hanggang maging makinis. Enjoy ang smoothie na nagpapalakas ng paningin at kalusugan ng mata mula sa loob.
Ang pag-aalaga sa mata ay nagpapabuti hindi lang ng paningin kundi pati ng kalidad ng buhay. Isipin mong mas malinaw mong makita at higit mong ma-appreciate ang mundo.
Bawat kulay,
detalye at sandali. Ang iyong mga mata ang bintana mo sa mundo kaya dapat itong alagaan ng maayos. May isa pang recipe sa aming channel na paborito ng aming mga manonood. Puno ito ng masustansyang sangkap para sa mga mata at kapag sinubukan mo, makikita mo. Maraming tao ang bumabalik para magpasalamat sa amin. Subukan mo at sabihin sa amin kung paano ito gumana para sa iyo. Hanggang sa muli. Sa susunod.